Maulan ang panahon, sakto masarap magpares sa Taytay Rizal ngayon. Hindi lang pares ang meron sila dito dahil meron ding bulalo at papaitan na saktong-sakto sa malamig na panahon. Eto nga pala ang kanilang menu at alam nyo ba guys na may bagong menu din sila. Meron na silang budbod overload na 110 pesos lang, eh talagang solve ka na. Dahil meron siyang toppings na chicken, beef, pork, lumpiang Shanghai at scrambled egg. May beef budbud din sila na 90 pesos at meron ding budbud chicken, budbud pork at budbud lumpiang Shanghai na 80 pesos lang ang isang order. But wait, there's more! Meron din silang naglalakihang silog dito tulad ng bangsilog, pork silog, chick silog at liempo silog. Ang silog meals nga nila ay naka-unlimited rice na, pwede ka pa manghingi ng sabaw. After mo naman mag food trip at naghahanap ka naman ng dessert, eh meron nga rin silang overload puto bumbong dito na 80 pesos lang, eh matitikman mo na. Eto pa ang malupit dito guys, dahil once na nag-dine in ka dito at kung ano man orderin mo sa menu nila, eh naka-unlimited gulaman ka na. Panalo, di ba? Dito lang pala to sa Da Pares District na katabi lang ng Rusi Taytay, malapit sa SM City Taytay. Malawak at malinis ang kainan nila dito guys, kaya makakapag food trip ka na maayos dito. Kaya tara, food trip na tayo.
Guys, nandito nga pala tayo sa may Taytay Rizal, no? Dito sa may Da Pares District, no? Bali, titikman nga pala natin itong kanilang bangsilog. 130 pesos, naka unli rice na yan. Tsaka pwede ka manghingi ng soup, unli rin. Tsaka naka unli gulaman din sila. Grabe guys, yung kanilang bangsilog, ang laki oh. Oh, ang laki. Lambot ng ulo. Malasado pare. So guys, pwede ka manghingi dito ng ano, sabaw ng pares, sabaw ng bulalo, o sabaw ng papaitan. Ito ba pa yun, no? Guys, ito nga pala yung kanilang overload budbod, 110 pesos. Tsaka ito yung kanilang mga ano, yung ordinary budbod nila. Tulad nitong Shanghai budbod, 80 pesos lang to. Luluin natin yan pare. Lagyan natin dito pare. Ito naman yung kanilang bulalo guys, oh, 120. May isa na siyang kanin. You know, sarap niya, no? Sakto yung pagkalambot ng laman, ha. You know, may bone marrow pa. Oh. Guys, naka-unlimited gulaman din pala sila dito sa may bulalo, no? Basta naka-dining kayo dito at kung ano man orderin nyo sa menu nila, naka-unli gulaman na yon. You know? Ito naman yung papaitan guys, ito naman yung titikman natin. Bali yung papaitan pala nila is 100 pesos, no rice yun ha. Kasi madalas, yung papaitan dito, ginagawa nilang pulutan. Tikman natin pare. Yung papaitan, no? You know? Hindi siya masyadong mapait guys. Okay, sakto yung lasa niya.
The best guys, sarap na ito.
Guys, ito nga pala yung kanilang overload puto bumbong dito sa may Da Pares District. So, titikman natin. Grabe. Ito yung kanilang overload puto bumbong guys. May leche flan, condensed milk, cheese, tapos may niyog. Grabe, ang dami. Tikman natin pare.
Sarap na ito.
Panalo to sa 80 pesos.
Sheesh.
Yan po mga pare ko. Ang lambot. Hatiin ko nga pare ko, yung laki eh. Ano?